3 yards, may.
Oo. Tapos, 4 and a half.
Lulod ka mo sa 7-Eleven.
Yan o, pwedeng gawing kubrikama oh. Sari-sari. Iba-ibang klaseng tela ito. Kinikilo nila lahat yan. Kinikilo. Mga plain. Yan.
Maganda, oh.
Mga plain. Ayan o, pang kubrikama. Iba-ibang klase. May 65, may 45. Ganun ang presyo. Di pare-pareho. Magkano sa Canadian, kuya? Magkano? Ang isang yarda? Ah, kilo. 200 ang kilo, Canadian cotton. Mga pang bedsheet, punda. Yan.
Ano? Nakita mo si Biyernes, sabi mo sa isang Biyernes ako kasama.
Ayan, ganda. Ang kurtina. Mga linen. Linen, oh, ang gaganda. Iba-ibang kulay. Ang gaganda, no? Linen. Ito, mga tela para sa sopa. Ganda. Ganito hinahanap ko. Ang gaganda. <coughs> Corduroy siya. Yung nabili ko dating ganito ko, mura lang. <coughs> Ngayon, mahal na. Yan ang ganda ng kulay. Ito pa para sa mga sopa. Ito.
Saan ang borda nito?
Dito naman banda, ito yung mga kinikilo, yung mga ginagawang terno. Ayan yun. Yan lahat yan, kinikilo yan. Napakadami hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo, kinikilo lahat yan. Ayan. Napakadami dito ng mga mabibili mo. Mga mura lang ang kilo niyan. Tila, ano yata to, 180 ang kilo, 130. Ganon. Sa isang kilo mo, makakagawa ka na ng ilang terno na damit ng bata. Dito naman banda, mga printed na gawaing mga kurtina. Ayan. Sari-saring design, sari-saring kulay. Mamimili ka lang kung anong gusto mo. Ayan, dito lang yan sa Taytay. Mga niyayarda yan, per yard yang mga printed na yan. Pero sobrang gaganda talaga. Ang gaganda ng kulay nila. Yan, mamimili ka lang dyan kung anong gusto mo. So, dito banda, ito naman lace, ito lace. Ayan, 180 ang kilo. Tinanong ko, kinikilo na siya. Ayan, ang gaganda din. Assorted na tela. Ito ay kinikilo. Ayan, napakadami. Sari-sari. May makukuha ka dyan pang dress at pang kubrikama na rin.